So mga kaibigan, ituturo ko po sa inyo ang simple at uh, tamang paglilinis po ng sinaunang coins. So ito po yung sinauna natin na coins, maitim po yan. Ibababad lang natin magdamag sa bitchin at saka po konting tubig. Pagkatapos magdamag sa umaga, doon mo po ito babrasin ng sabon. Bukas po makikita nyo. Tapos konting tubig lang, tutukan mo. Tama lang po na mabasa, na mabasa ang coins at kailangan po ay matatabunan siya ng betchin. Tandaan niyo po, magdamag po ang ibababad. Yan. Tama lang po mabasa ang betchin ha. Tama lang na mabasa ang betchin. Hindi po masyadong marami ang tubig. Close up mo. Yan. So, hintayin niyo po. Bukas ng umaga, babrasin ko po yan. Magiging maputing maputi po. Kahit anong klase ng silver. Lamang ang may alam. Okay mga kaibigan, good morning po. Yung ating binabad na silver coins sa Beijing, magdamag. Ngayon po ay lilinisan na natin upang makita nyo, ito po ang pinaka-proseso upang ang isang silver kahit lumang-luma na ay babalik po sa pagkakulay na kanyang pagkaputi. So ang kasunod po na gagawin ay lalagyan mo ng sabon. Yung sabon. Ito. Kailangan lagyan ng sabon. Tapon mo na yung tubig, lilinisan na eh. Yan, lalagyan naman ng sabon po panlaba yan ha. Soap bar. Bago mo babrasin ngayon ng scuba. Kailangan po scuba. Tignan niyo po ha na mabuti. Magiging maputing maputi po yan. Kulay gatas. Maganda ilapag. Kailangan po madiin ang kanyang pagkakakuskus para makayod ang ano, pinakang dumi-dumi nakadikit. Mga ilang minuto lang makikita mo naman yan na maputi na eh. At saka mo po huhugasan. Tsaka po ninyo hugasan. Yan ito.
Nalaglag pa.
Lamang ang may alam.
Okay, pagkatapos po niyan ay pupunasan nyo para matuyo. Okay, ito na po. Hmm. Puting-puti na. Okay, iyan ang kulay ng tunay na silver. So yung mga nagko-comment kung binebenta ko ito, o P M nyo po ako sa aking Facebook page, More Than Treasures. So ito na po. Ngayon naman po mga ka-More Than Treasures, ay ituturo ko po sa inyo ang ultimatum kung papaano malalaman na ang isang coins ay silver. Kahit po anong kulay ng isang coins na hawak nyo, kulay itim man yan, o kulay dilaw man yan, o kulay puti yan, ang paniniwalaan nyo po ay ang ating asido. Kung ano po ang reaksyon ng asido dito sa aking silver, yan po ay ibig sabihin tunay na silver. Kapag po nagkulay berde na ganyan, kahit na po kulay puti, iyan po ay fake. Kailangan ang original na silver, ganito po ang reaksyon. Yan. Kita niyo po, medyo kulay itim na nagagatas-gatas po yung kanyang gitna, nagkukulay abo. Ganyan po ang reaksyon ng tunay na silver. Medyo mangingitim. Pero kapag ka po walang reaksyon ng inyong asido sa, sa coins, ibig sabihin hindi po silver yan. Pag din naman po nagkulay green ang inyong asido sa coins, ibig sabihin hindi din po silver yan. Kaya ang, ang reaksyon po na tunay na silver, yan. Medyo nagkulay gatas po yung, nagkulay abo po yung gitna at yung gilid po ay nagkulay itim. Ganyan po ang tunay na reaksyon ng silver. Punasan nyo na po yung pinagpatakan ng asido, yan po ang magiging hitsura po ng isang silver. Magkukulay abo yung kanya pong pinagpatakan. So, pero pag nagkulay berde po yan, fake. Kung walang reaksyon ng asido, fake. Kailangan ganyan po, medyo mangingitim at yung pinagpatakan magkukulay abo.
Lamang ang may alam.